Napag-isipan mo na ba ang senaryo na kung saan nasa dulo ka na ng iyong buhay at kailangan mo nang magbigay ng huling habilin sa mga taong kailangan mong pagsabihan ito? Ano kaya magiging laman ng iyong huling habilin? Sa ilang mag-asawa, baka sabihin sa kabiyak, "Huy, huwag ka na mag-asawa ulit ha." Baka yung iba naman ay may kinalaman sa property na hindi pa nahati para sa pag-iiwanan. Maaaring meron ding pagbilin tungkol sa asset sa bangko, negosyo, at iba pa na marahil ay kinakailangan ng mga maiiwan. Ano pa man ang iyong iiwanang mga pananalita, mahalagang ito ay pinag-isipan at tiyak na mauunawaan ng mga mapagbibilinan. Hindi ito katulad ng mga habilin pagpupunta ka sa supermarket na mayat maya ay meron pang pahabol. Napakaseryosong bagay nito dahil wala nang maihahabol pagkatapos nito. Ang huling habilin ng tao ay nagpapakita ng kung ano ang mahalaga sa kanya. Minsan ang magulang na maraming kayamanan ay hindi pera ang ihahabilin kundi ang pagtitiyak na hindi mag-aaway-away ang anak kapag naghatian na ng mana. Maaari ding ang huling habilin ay may kinalaman sa mga bagay na hindi pa nagawa noong nabubuhay pa at inaasahang ipagpapatuloy ng mga pinagbibilinan ang pagtapos ng nasimula na. Kagaya ito ng mga pangarap sa buhay. Ano pa man ang nature ng iyong huling habilin, ang tiyak ay may kinalaman ito sa bagay na tunay na mahalaga para sa iyo at inaasahan mong makakatulong at magiging makabuluhan para sa iyong pag-iiwanan. Kung ako tatanungin, napakagandang maging huling habilin ang sinabi ng Bible. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Ang pagkakaroon ng katiyakan na ang mga maiiwan ay magdedesisyon at kikilos ng ayon sa kalooban ng Diyos. Yan ang pinakamainam na katiyakan na ang buhay ng ating maiiwanan ay hindi masasayang. Ang kayamanan ay lilipas at maaaring pag-awayan pa ng mapag-iiwanan nito. Walang katiyakan na mapapabuti ang buhay ng tao dahil dito. Ang bagay na sigurado ay kapag naging gabay ng isang tao ang Diyos sa lahat ng kanyang ginagawa, ang buhay niya ay mapapabuti at matatagpuan niya ang tunay na pagtatagumpay na higit pa sa tagumpay na alay ng mundong ito. Yan ay maaasahan mo, kaya asa ka pa.